For today's video mga tropa, ito nga mamalengke tayo ng kaaga-aga. Gumising nga tayo ng maaga para mamalengke. So dito mga guys, papunta na at nakapalengke na kami, nakabili na rin kayo ng mga bibilihin namin. Ito nga, naghahanap kami ng mga kulang na bibilihin doon sa amin. So mga guys, dito hinanap ko nga ang saging na hanapin namin at pangtinda ko sana dito. Tapos dito mga guys, nakakita nga ako dito murang-murang saging. Ayan nga, napapili na ako dito mga guys at tinatawaran ko na dito kay ate. At pinipili ko to guys, baka madalagay ni ate yung mga may mga bulok-bulok, kaya pinipili ko to kung gaano maganda ba o quality ang mga paninda nila. So dito mga guys, sinisipat ko yung saging, pinipili ko yung maganda at fresh talaga. Dito nga naghahanap na ako ng mantika na pwedeng mabilihan yung mura-mura lang, kaso lang dito marami mga mahal na mantika. Dito mga guys, nakahanap ako kaso lang wala pala silang GCash. Pagkatapos ng mantika mga guys, nakabili ako. Ngayon pupunta naman tayo dito sa N C dahil nagbibili tayo dito ng soft drinks para sa ating soda. So dito mga guys, nagpasabay pala itong kasama ko na magkuha daw ako ng chicken ball para sa kanyang paninda. Iba rin kasi yung paninda niya, may mga siomai at saka chicken ball at saka mga iba't ibang uri pa at mga kikiam. Yun na yung mga paninda niya mga guys. So dito mga guys, dali-dali na kami pauwi dahil wala na rin kami bibilihin dahil nag-aabol kami ng oras para magtinda dito guys. Dito nga mga guys, nakapula pa yung red light kaso lang lumakad na kami kasi nga seven seconds lang ang oras dito. Kaya kailangan mabilis ka maglakad at tumakbo kahit pula, lakad ka na. seven seconds mga guys ay kulang-kulang talaga para sa mga tayong naglalakad at tumatawid. So dito mga guys, pauwi na nga tayo. Ito paangkas na nga tayo dito sa motor dahil papaandarin na natin. Mabuti umandar itong motor na to mga guys. So dito mga guys, nakapwesto na tayo dito sa ating pagtitinda. Ito nga dito mga guys, malapit na sa may S T U banda. Kaya guys, kung ano gusto nyong kainin dito, punta na kayo at murang-murang bilihin natin dito. Dito nga mga guys, hindi lang ako nagtinda dito at marami pang iba nagtitinda katulad ng mga fishball, ayan mga guys, at ng mga McDonald's dito. Ika nga dito mga guys ay food destination na talaga. Ito nga yung school ng H T U at maraming estudyante. So mga guys, araw ng linggo ngayon, dito naman tayo nagtitinda sa Cathedral banda. Ayan nga mga guys, dalawa yung pwesto namin dito mga guys. Ito nga yung pinapicturan ng mga turista, yung Puerto Princesa City. Dito mga guys, busy-busy itong kasama ko kasi nga may bumili sa kanya. Ito nga pala guys, historical castle na kinukutaan ng mga Kastila. Ito nga, pinupunta, pinupunta nga itong mga turista mga guys. Ayan mga turista, ang dami na nagpupunta dito mga guys. Dito nga pala sa harap kami ng park, tapos may mga basketball court din dito mga guys. Ayan o, kung gusto mo maglibang-libang at magbasketball. Dito mga guys, nakita ko si nanay na napakasipag magtinda. Kailangan natin mag magpakasipag para umangat sa buhay. Dito nga si Miming mga guys, hindi ako pinapansin. Tapos nung narinig niya ang boses ko, pinunta niya na ako at narinig niya naghihingi ng pagkain mga guys. So hanggang dito na lang tayo mga guys. Thank you for watching.